Magluluto tayo ng buto ng rambutan. Parang i-adobo natin siya ganyan. Gisa, gisa, gisa. Masarap daw to eh. Nakita ko lang siya sa Reels. Ngayon, bumili ako ng 3 kilong rambutan. Then, hindi ko siya itinapon ng buto. Ito yung ginawa ko. Ginaya ko yung ginawa niya. Pinakuluan. Pagkatapos pakuluan, binalatan. After binalatan, ito na. Ginaganito na siya. Inaadobo. Para siyang mani. Masarap na to eh. At saka ano siya, masustansya. Sabi, sustansya daw to. Diba? Biro mo, kinakain natin, tinatapon. Yung pala, pwede pala yung buto. Diba? Adyopuhin natin. Where is the salty? Wait lang, kukuhanin ko yung asin. Asin is asin. Asin. Iodize. Iodize. <clears throat> Lagyan natin ng iodize. Iodize. Lagyan tayo ng, wait. Okay. Lagyan natin ng iodize or iodize. Ito natin. Fresh yung mani. Yung maning hubad. Diba? Yeah.